Guys, meron naman tayong isang itatakal na case ngayon. Ang question niya, pwede bang kasuhan ang ka-live-in partner ko kung nakipagrelasyon siya sa ibang tao? Yan ang ating tatalakayin ngayon, guys. Okay, ganito kasi yon. Ang live-in partner sa isang live-in relationship ay walang legal na obligasyon sa isa't isa. Or kahit sabihin na natin, wala silang legal na obligasyon sa batas na magiging tapat sila or magkakaroon ng mutual fidelity habang nagsasama silang dalawa. Wala silang legal na obligation sa isa't isa. Ang legal na mag-asawa lamang ang may legal na obligasyon sa batas na magiging tapat sa isa't isa. Naintindihan niyo yung pagkakaiba, guys? Isa o magkaroon ng mutual, what I mean is they don't have a legal uh, obligation sa isa't isa kapag ka hindi sila kasal. Pero kapag kakasal kayo, meron kayong mutual fidelity or meron kayong obligasyon na magiging tapat sa isa't isa. Di ba? Or magkakaroon ng mutual fidelity habang may bisa ang kanilang kasal at habang hindi pa annulled ang kanilang kasal na iyon. Naintindihan nyo ba, guys? Ibig sabihin yan, guys, ang obligasyon or the mutual obligation of fidelity at mutual support ng mag-asawa ay hindi napuputol dahil lamang sa sila halimbawa ay matagal na hindi na nagsasama or matagal na silang walang communication sa isa't isa or hindi na sila nagtuturingan na mag-asawa. Kasi guys, ganito yon. Ang pagkakaroon ng sexual relationship sa ibang tao na may asawa or ang pagkakaroon ng sexual relationship ng tao na merong asawa is a crime. Ang crime na ito, ang tawag doon is concubinage, guys, or adultery or psychological abuse due to marital infidelity. Under section, or what I mean is under Republic Act ninety-two sixty-two, depende yon sa evidence, guys. Ngunit ang pagkakaroon ng sexual na relationship sa ibang tao ng isang taong single or <laughs> single, nabibisaya ako guys, ng taong single na sa isa, isang live-in relationship is not a crime na concubinage, guys. It's not a crime of concubinage, adultery, or psychological abuse due to marital infidelity. Di ba guys? Naintindihan nyo yun? Under Republic Act ninety-two sixty-two, unless siya o ang kanyang kapartner ay kasal. Di ba guys? Naintindihan nyo? Kasi ganito ang P M niya sa akin. Sir Rex, May ka-live-in po ako at matagal na kami. Halos five years na rin po kaming mag-asama. Pareho po kaming single. Kaso po, nagsisimula na po siyang mambabae. At ngayon, nakabuntis po siya. So, namumroblema siya dahil nakabuntis daw yung kanyang kapartner. At marami po akong evidence laban sa kanila. Yun ang sabi niya. Pwede ko po ba silang kasuhan ng criminal case na concubinage na tinatawag o kaya ay psychological abuse? Yan yung question niya, psychological abuse by reason of marital infidelity. Pwede po ba yun? That's the question. Ano po ang habol ko sa kanya? So yun yung lahat ng questions niya. Guys, ganito yon. Ang, kagaya ng na-explain ko kanina, ang live-in relationship ay isang relasyon kung saan ang magka-partner dito ay walang legal na obligation na magiging tapat sa isa't isa or magkaroon ng mutual fidelity. Di ba guys? Naintindihan nyo? Ang legal na obligasyon na magiging tapat sa isa't isa or magkaroon ng mutual fidelity ay nagsisimula lamang kung nagpakasal na ang dalawang tao. Diba? Lahat magsisimula the moment na pinirmahan nyo ang inyong marriage certificate. Kasi once na nakasal na ang isang tao, meron na siyang responsibilidad na magiging matapat sa isa't isa at sumuporta sa isa't isa ayon sa Article sixty-eight ng Family Code. The husband and wife are obliged to live together, observe mutual love, respect, and fidelity, and render mutual help and support sa isa't isa. Dahil sa definisyon o sa definition ng kasal or marriage sa Family Code, kung saan ito ay itinuturing na permanent or permanenteng pagsasama or pagiging isa ng mag-asawa, ang mga obligasyon ng mag-asawa ay hindi nawawala or tumitigil kahit sila ay naghiwalay na o kaya may kanya-kanya na silang buhay. Di ba? Hindi tumitigil. Walang batas o regulasyon sa Family Code or Rules of Court ang nagsasaad na ang mga obligasyon ng mag-asawa under Article sixty-eight ng Family Code ay nawawala o tumitigil kung sila ay naghiwalay na o kaya ay may kanya-kanya na silang buhay. Naintindihan niyo yun?
Kasi guys, ang mga obligasyon na ito ng mag-asawa like mutual love, respect, and fidelity, and render mutual help and support ay patuloy kahit na wala na silang communication, katulad ng obligasyon ng suporta sa asawa at anak, katapatan sa asawa o kaya relasyon sa kanilang ari-arian, at hindi tumitigil ang epekto ng kasal o marriage unless mamamatay ang isa sa kanila. <laughs> Naintindihan niyo yon? O kaya ay magdesisyon ang korte na ipawalang bisa ang kasal sa pamamagitan ng isang annulment of marriage case. Kung kaya ang mag-asawa ay hindi pwedeng makipagrelasyon sa ibang tao kahit matagal na silang hindi nagsasama or nang hiwalay na sila sa asawa, dahil required pa rin siya ng batas na maging tapat or mutual fidelity sa kanilang asawa at pwede silang makasuhan ng krimen na concubinage, adultery kung hindi nila ito susundin. Ang pagiging hiwalay ng matagal o walang communication ng mag-asawa ay hindi depensa or it's not a defense o valid na defense sa kasong crime of adultery or concubinage, guys. Subalit, ang legal na obligasyon na maging tapat sa isa't isa or magkaroon ng mutual fidelity ay wala sa live-in relationship. Kung kaya, ang pagkakaroon ng relasyon ng isang live-in partner sa ibang tao ay hindi isang krimen <laughs> sa batas at hindi siya pwedeng kasuhan ng adultery, concubinage, or psychological abuse by reason of marital infidelity unless na lamang kung ang nasabing ibang tao ay kasal pa. Ang relasyon lamang na nabuo sa isang live-in relationship ang property relation na nasa Article one forty-seven ng Family Code of the Philippines at ang karapatan na humingi ng suporta para sa kanilang naging anak. Naintindihan? Sana malinaw ang lahat, okay?